Hirap kumita ng kwarta. Kaya nga ni baga, ah, laban lang kita. Oo. Laban lang. Makakabuo din sa paunti-unti. Makakabuo din tayo sa pasaday-saday sana. Dito na ako sa boundary ng Bulacan at Pampanga. Sasabay na nagsisimula ang napuno. <laughs> Amo baga. Yan yung daan papuntang Dao, Pampanga. Oo, ito yung papuntang Dao. Nasa nasa Pulilan, Bulacan pa lang ako. Maya-maya konti, andito na ako sa ano, yung mahabang tulay, yung nagdudugtong sa Bulacan papuntang Pampanga. Nakadaan na ako dyan punta terminal ng Pampanga tas punta Baguio. Ah, okay. Nakapunta ka na pala ng Baguio. Dinaig mo pa ako. Ako taga TARLAC, hindi pa ako nakapuntang Baguio. Nasa Baliwag auntie ko, lugar ni Mama. Ah, okay. Dito sa Bulacan lang pala sila. Oo, sa Baliwag, nadaanan ko na kanina yung Baliwag. Two times na po ako nakapunta Baguio. Ah, okay. Mabuti ka pa. Kami, ako siguro ano, coming soon pa. Mag-ipon muna ng ano, mag-ipon muna ng kwarta.
Once again, andito na ako sa Pulilan, Bulacan. Nakakamiss ang norte. Oo. Kailan lang pumunta naman kami ng ano, Pangasinan. Tas naligo kami sa dagat. Pero yung Baguio, coming soon. Pag ano, pag nakaipon na. Paputol-putol pa yung signal ko. Yan, bilihan ng D I Y sa Pulilan. Sarap, sarap makabisita at makabili, makabili drone. Bili ng mga builders. Ah, oo, ikaw kasi malaki naman ata sinisweldo mo. Pwede ka nang bumili ng drone para maganda kasi yung capture ng drone doon sa mga video eh. Kasi sakop na sakop niya talaga. Tsaka kalimitan nagba-viral yung mga nag-upload ng video gamit yung drone. Yan, dito na ako sa may mahabang tulay, oh. Yan, oh, dito na ako sa mahabang tulay. Ito yung